Good morning! I'm back. Ako po si She, farmer dito sa Japan. Ito po yung gagawin namin. Yan. Hi! <laughs> Mema, konnichiwa. <laughs> Konnichiwa. Yun po. <laughs> Konnichiwa. So, doon po, yon, maglalagay kami ng plastic dito sa side. Para po yan sa gagapangan ng pakwan. Init. Para dun sa mga nagsasabi kong madali. Hindi po madali. Mainit po dito sa Japan. Mahirap pong kitain ng lapad. Kailangan mong paghirapan. So, dito po sa company ko, bale, apat po kaming Pinoy, tapos dalawang ibang lahi, Indonesia. Tapos ito, isa po driver namin, Hapon. Tapos ito si Joy.
The one and only.
The one and only.
Hi.
<laughs> Kinis si Apot. Wash, wash out. So, lalagyan ng lupa para hindi siya lipadin ng hangin. Tapos may tagahila, tapos may tagapala. Tapos nandun yung iba. Two groups po kami, two groups. Di siya. So, yan ang ginagawa nila. Same lang.
tabi mo na
<laughs> Last na to, last na. Hi!
Hi guys!
Hello guys! Guys, hello! Hi guys! Hindi pa day off. Ano ba yun? Hala, narinig nila to.
Ano ko man naman kumanta Ate Ana eh?
Hala? Ba yung kanta ko eh? Mahiwagang salamin, kailan kita.
Kailan kita.
Tang ina. Nag-juice lang naman ako, ba't lumaki yung tiyan, kiss? Ala, sana all masaya.
Arat na. So, babalik na ulit po kami ng trabaho pagkatapos ng lunch break.
Hala, kailan na pala. Last na yung lunch break. Dito ko na.
Ang init.
Lunch break ulit. Uy, pwede mag-absent, uy.
12, 12:50.
Nasa sa imong tanan, Lope.
Init.